Good morning po mga classmates. Ito na naman si Doctor Eugene Tan of Triple Dragon Game Farm. At ang ating gagawin po ngayon ay magkakandling tayo ng fertile eggs. Ngayon po ay tenth day nung itlog natin na nilagay natin sa incubator. So ito po yung itsura ng ating uh, incubator dito sa uh, Triple Dragon Game. Ayan, ito po yung incubator, no? Meron na siyang nakasalang dito. Ito yung second batch na sinundan po nitong kakandling natin. At uh, meron po doon sa taas na yun. Yun. Tapos ito naman yung hatcher natin. Okay? So five hundred capacity lang po yan. Ayan. Pasensya na kayo sa pwesto natin, sa payak na farmhouse natin. At uh, I hope meron po tayong matutunan ngayon. So pinrepair ko lang yung, ito yung mga iba pang natira bago ko naisip na tayo ay mag-candling. Ito naman yung mga itlog na hindi mapipisa. So papakita natin sa inyo paano mag-candling ng simple at uh, paano i-evaluate yung mga itlog na walang laman, may laman, at yung mga itlog na hindi natutuloy. So yun, madedetermine na natin as early as tenth day po. Ang ginagawa po natin dito, kaya naman natin nilalabas lahat para lumuwag din yung incubator, pinagsasama na natin sa isang uh, tray kung kakasya yung ibang mga itlog at makaka-free tayo ng space. Kung hindi naman, at least mabawasan natin yung tinatawag na mga posibleng maging exploders dahil dun sa mga hindi tutuloy na itlog. So ito naman yung ating palatandaan. May kalendaryo dito. So kung saan ko nilalagay yung mga marking, kung uh, yung palatandaan o date kung kailan mapipisa. Kasi para hindi tayo maligaw, di natin makalimutan. Minsan nalalaglag kasi yung sisiw pag hindi na monitor. Okay? So yun, umpisa na natin mga classmates. So kailangan patayin ko muna yung ilaw at ikabit ko muna itong uh, ano sa ating stand para makita natin. So dali lang, patay muna natin ilaw. At atin po namang ikakabit itong stand sa ano, ah, itong cellphone sa stand natin, cellphone holder. So ayun mga classmates, no? At uh, ayun. So ganito po ang pagtingin. So pag may pag meron pong ano, pag meron pong uh, similya, dito po pink, pero makikita nyo may laman sa loob yan at medyo may ugat-ugat po siya. So di ko alam kung masyadong kung okay na po siya, pero i-differentiate lang natin. So flashlight po ang gamit ko, hindi po masyadong high-tech. At kamay ko lang. So kinukuberan ko lang yan, tinitignan ko lang ng ganon. Okay, so ano na siya? Uh, pink na po siya. Okay? Ibig sabihin may laman sa loob, makikita nyo may laman sa loob. Ganito ang itsura naman ng Walang laman. So, ang walang laman ganito. Talagang clear siya. Ayan, oh. Dilaw. Pati yung pores ng itlog, kita. No? Okay? <clears throat> Walang semilya. Ibig sabihin, nagre-reflect pati yung egg yolk. Lumalagpas yung ilaw. Okay? So, ganyan po siya. Ang may semilya, ayan oh. Hindi siya natagos masyado at makikita mong may laman talaga siya sa loob. tenth day po yan. Dapat, yung content po sa loob, naka, nakalutang siya, hindi siya nakadikit sa shell para mataas yung chance na magtutuloy siya. So, ganun tayo mag-evaluate. Pag hindi magtutuloy, ganito naman po itsura. Dito medyo malabo eh, pero ito, kita nyo may bahid dito yan, na yung laman ay nakadikit na sa loob ng shell. Ito, yung dark spot na yan. Oh. So, nakadikit yan maigi. Pagka ganon, hindi po tutuloy yun. Ito, ito pa isang magandang example. Ayun, oh, nakita nyo po yung guhit na yan. Sa loob po yan ng eggshell. Yan, yung, yung pula na yan. Ito, itong pula na to. Yan. Sa loob po yan ng eggshell, yung ugat niya nakadikit na po sa shell. So, hindi na po tutul-, tutuloy yan. Meron din siya sa ibabaw. Ayun, oh, katulad nung una kong pinakita. Ito, ugat po yan, nakitang-kita po nakadikit sa shell. So, ayan. Ayun po. Hindi masyadong kita. Yan, yan, yan. Mas kita yung ganyan eh. So, okay mga classmates. Alam na natin. Tignan pa natin yung iba. Ito pa isa, oh. Try natin i-focus, ha. Medyo low-tech. Yung parang mancha na yan nakikita nyo. Yeah, ito itong dark spot na yan. Nakadikit din sa loob ng shell yan. Tapos, ito, kita nyo may crack din siya, oh. Diba parang hollow yung ano niya, yung uh, hollow. Ito, kita na yung parang ano niya. Hindi mo siya makikita pagka ganito lang eh. Wala eh. Pero pag inilawan mo, kikita mo yung mga, ayan oh, mga hollow spots na yan. Yan ay mga maninipis na parte ng shell kung saan ito yung magiging cause ng inyong mga exploders in the future. So ulit, ito yung, ayan, may semilya, hindi talaga tatagos ang ilaw niyan. Yan, hindi tatagos ang ilaw ng may semilya.
Ang walang similya naman, tumatagos ang ilaw. So madilaw, kaya madilaw yan. Nagre-reflect na po sa egg yolk. Ang sira na itlog, ganito po ang itsura. Yung mga, mga ugat po sa loob, no? Ayan, merong mga dumidikit po yung content sa loob, ay hindi na po magtutuloy yan. Tapos ayun po, may ugat yan sa gilid. Sa gilid. Ito po. Merong ugat yan, nakadikit po. Kitang-kita po siya nakadikit doon sa kanyang eggshell. So ayun. Yan po ang ating uh, lesson for today. At uh, I hope meron tayong na-impart sa inyo kahit papano. Uh, doon yung mala-, ma-evaluate yung itlog, no? So kaila, yung bang mga nakadikit sa shell na yung may, yung may mga ugat ba na nakadikit sa loob ng shell, worth it pa ba siya na isama dito sa ating uh, incubator? Hindi na po. one hundred percent hindi po siya tutuloy. Pero kung baguhan po kayo at uh, hindi, hindi nyo po pa masyadong napapag-aralan yung ganon, pwede nyong ituloy po yon para for learning process po. Wala naman po mawawala kung tayo ay pag-aaralan natin. Sabi ko nga, lagi sa pag-aalaga po, paghahayupan po, kailangan po laging malinaw ang ating uh, isip at uh, ma maganda po yung ating obserbasyon lagi. Maging observant tayo lagi sa behavior ng ating mga alaga. Dito rin sa candling, malalaman nyo rin agad-agad sino yung hindi nagpe-perform, sino yung mga breeder nyo na hindi na nagsisimilya, or yung hindi masyadong uh, napapasampahan na inahin. Or kung kailangan nyo mag-adjust sa feeding, sa mga supplements po ninyo, at uh, sa, sa mga management proceedings po ninyo sa loob ng inyong farm. So ayun mga classmates, kung ito po ay nakatulong sa inyo, huwag nyo pong kalimutang isubscribe ang ating channel. Malaking tulong po sa atin yan. At uh, i-share or like itong ganitong klaseng simpleng impormasyon pero makakasave po sa inyo ng oras sa breeding. Muli, ito po si Doctor Eugene Tan of Triple Dragon Game Farm. God bless po sa inyong lahat.